Ah, hello po sa ating lahat. Ah, magbigay nga tayo ng ah, komento ukol dito sa ukol dito kay ah, newly elected ah, U S President na si Donald ah, Trump. Ah, no doubt, talagang kwan ito, ano, siya ang pinaka sikat na ngayon, ano, dahil ah, marami yung mga ginagawa na bagamat ah, controversial ay talagang ah, tinututukan ng buong ah, mundo. Halimbawa yung mass deportation, ah, yung ah, issue tungkol dito sa Panama Canal, dito sa Greenland, ah, yung ah, ano, yung feud with ah, Mexico, ah, Colombia, and so on and so forth. Okay. Ngunit ah, ang isang kwan, pinaka ah, issue ay itong tungkol dito sa ah, Ukraine-Russian War. Kasi I remember right, eh, du- during ah, the presidential ah, campaign, eh, sinabi niya na pag ako ang naging president, kapag ako ang nananalo, within twenty-four hours, sabi niya, ma- mag-i-stop daw yung yung Ukraine-Russian War. Kaya yon ano, may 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 mga meetings, uh, may mga negotiation, uh, et cetera, et cetera. Ngunit ah, something ah, unexpected happen, ano? Okay, kasi ah, sa nakikita natin, in- instead na as if ang U S at saka Ukraine ay magkaalyado dahil ah, ang United States ang number one supporter ng Ukraine on that war, it seems na sila ay magkaaway. Yung kaaway ng Ukraine ang na, na ang bansang Russia, as if uh, ito yung kaalyado ng uh, Estados Unidos, ano? Okay. So maganda mapakinggan natin itong uh, uh, okay.
Well, we weren't invited. Well, you've been there for three years. You should have ended it three years.
Uh,
You should have never started it. You could have made a deal.
You could have made a deal. You should have never started, of course.
uh,
Well, that is not just a misstatement of history, of course. Uh, Russia invaded Ukraine, as we all saw and witnessed three years ago, nearly to this date. But Russia also has the history of Ukraine. I mean, when during the first Trump administration, their incursion was spreading and growing. But uh, the, the American president did not stop there. He went on to Essentially uh, belittle and question the authority of the Ukrainian president. He said his approval rating was at uh, four percent. There is no evidence to back that up. The latest poll from a couple months or so ago was right around uh, fifty percent. Never mind that, he also uh, questioned his uh, leadership and said that uh, there should be new elections. Now, of course, there have not been elections in Ukraine because martial law was called because of the Russia invasion. But we've taken all together here, as this is coming as uh, peace talks are just dramatically intensifying between the U S and uh, Russia, as we saw in Saudi Arabia. There's no question that uh, you odd man out here, and Trump was very eager to uh, fire back.
Okay. Okay, so it- ito yung uh, nakikita natin, ano? Ah, sabi ko nga kanina, sa Ukraine-Russian War, ang United States ang number one na support supporters ng ah, number one supporter ng Ukraine in terms of military hardware. Dahil nga, siyempre, ang, ang United States uh, being parang leader of uh, free democratic countries, talagang uh, tumutulong siya, no? Kung sino yung mga ginigipit, then uh, tumutulo, tumutulong siya. Ah, ganyan ang nangyari noong World War One at saka World War Two. Ngunit ah, ang, ang, ito yung mga sinasabi ni Kwan, ano? Una, sinabi niya na ah, dap, hindi nila pinaupo yang si President Zelensky, ah, Zelensky diyan sa pag-uusap ah, tungkol sa pag-stop ng giyera na yan dahil ah, sabi niya, eh, si Zelensky mismo o yung mga Ukrainian ang nag-start ng giyera. Okay? Ah, pagkatapos, sa uh, noon pa sana, ah, pwedeng i-stop ni Zelensky yan by ah, making deal with ah, Putin, magkaroon ng negotiation, uh, magkaroon ng concession of ah, territories at sa iba pang mga bagay-bagay, ano? Okay, so in other words, sa pag uh, i-stop ni Zelensky yung giyera, magagawa niya. Pero sa sabi noong reporter, ah, hindi ganyan. Okay? Parang mali yan sa history. Why? Kasi ah, talagang ganito ang nang, nangyari. Ano? Ako rin na sinubaybayan ko yung nangyari noon. I, I, I don't remember the date, but then that was uh, February. So, nag-start yan, nag-start yan with uh, yung parang uh, military drills ng mga Russian Armed Forces along the Russia-Ukraine uh, border. Uh, pagkatapos, uh, may instruction na papasok na yung mga Russian uh, troops dyan sa teritoryo ng Ukraine. Si, siyempre, dahil pumasok yung mga kwan, so lumaban yung mga Ukrainian uh, soldiers also, uh, Ukrainian military. So nakipaglaban sila, no? So in other words, sino ang aggressor? Ang mga Russians. Ang mga Ukrainian naman, hindi sila pumapasok sa Russian territory. Kasi di cannot do that, ano? Kasi dahil ang Russia is a world power, samantalang yung mga Ukrainian, hindi naman sila ta- malakas. All they want ay dapat i-depensa, i-depensa lang nila yung uh, bansa nila. Okay? Uh, sabi ni Putin noon, I remember, uh, after three days, tapos na yan. Pero hindi nangyari yan kasi lumaban ng bonggang-bongga ang mga Ukrainian kasi pinapasok nila yung kanilang bansa. So, being a patriotic uh, Ukrainian, being uh, no, mahal nila yung kanilang bansa, so linabanan nila yung mga Russian. Kaya yung sabi ni President uh, Trump na kung noon inista, na, gumawa ka ng deal, di tapos na sana yung gera. But then, uh, si Kwan din, okay lang, hindi siya gagawa ng deal. Why? Kasi, ang ibig sabihin niyan, pag makinegotiate siya kay Putin, ang ibig sabihin, so ibigay na yung Ukraine, o kaya ibigay yung mga teritoryo na na gusto ng mga Russian. Okay. Kaya as far as kung sino ang nag-stop ng war, nag-start ng war, hindi yung mga Ukrainian, kundi ang mga Russian. Kaya kahit uh, ang mga Russian, uh, ang mga Ukrainian, ay gusto nilang Magkaroon ng ceasefire, magkaroon sila, gusto nila magkaroon ng negotiation. Hindi naman sila pinag, pinagbibigyan ng mga Russians dahil nga gusto nila yung masakop ang kanilang bansa. Kaya sabi noong reporter, eh parang mali yan sa history. Ah, eh, kasi ang title doon eh, noon eh, Trump uh, falsely blame Ukraine for the war, ano? Falsely, mali yung pag-blame na ni kuan ano? Okay, kaya yun, sa nakikita ko, ang magkasama ngayon ay si Trump at saka Putin. Ang kalaban nila ay si Zelensky at ganoon din sa mga leaders ng mga uh, European Union at saka NATO na sumusuporta sa uh, kanila o sumusuporta sa mga Ukrainian. Eh, pagkatapos, uh, bakit tulungan mo pa yung kwan? Eh, bumababa yung kanyang kwan, trust rating. Bakit daw tulungan itong si Zelensky? Uh, bumaba, bumababa yung kanyang uh, trust rating. Eh, siyempre siya yung leader. So, ang ibig bang sabihin, kung bumababa yung kanyang trust rating, wag na lang siyang tulungan. Sa palagay ko, talagang ang ginagawa ni President Zelensky ay tama na, na dapat uh, being the leader of Ukraine, then uh, ipaglaban niya yung uh, yung integrity, yung mga teritoryo ng mga Ukrainian against sa uh, Russia. Uh, pagkatapos sinabi niya na si Zelensky daw ay diktator. Okay. Kasi uh, supposed to be, naglapse na yung term of office ni Zelensky uh, as president. Ngunit ang nangyari, may invasion nga, kaya there was declaration of martial law, just like in the Philippines, ano, di ba, in times of emergency, the president has the power to declare martial law. So dahil nag-declare ng martial law, so hindi sila nagkaroon ng uh, presidential election. Tama naman yun kasi may, may gera, may emergency na nangyayari. Kaya yan, uh, tina para kay Donald Trump, eh, diktator itong si Zelensky. Pero tignan mo yung si Putin. Si Putin is uh, Ano? Siya ang namumuno sa Russia for the past twenty-five years. Pagkatapos, dyan sa communist uh, countries, just like in Russia and China, kaya hindi napapalitan ang kanilang leader kasi kung ano ang gusto ng mga leader, kung sinong gusto nilang mamuno, eh, yun ang masusunod. Wala, walang elec- election na kwan dyan. Yung, yung mga ele-election na yan, uh, in, hindi ganito sa mga democratic uh, countries na nangyayari. Ano? Ano, ano sabi pa niya? Uh, diktator, yun nga. Pagkatapos may, may mayroon siyang itong demand niya sa Ukraine. Kung gusto ninyong bigyan kayo ng kuan parang uh, o guarantee na magkaroon ng katahimikan yan, so dapat daw yung mga mineral resources, whatever resources ng Ukraine ay ibibigay sa United States. Uh, I think uh, it's fifty percent of their resources ay mapupunta sa Ukraine. So kung ako ang presidente, ako si President uh, Zelensky, uh, hindi naman ako papayag doon, ano? Uh, tutulungan ninyo kami, yet uh, ga, ga, ano, lahat ng mga res- uh, fifty percent of our resources ay ibibigay sa inyo. So hindi naman tama yan, ano? Yung pagtulong, these are supposed to be ideals, ano? Halimbawa, gusto mong tulungan ang isang bansa, then uh, huwag kang uh, kuwan ng kapalit. Ngayon, pag halimbawa, tapos na yung gera, pagkatapos uh, siguro may pwedeng kang makuha, uh, ga- ganun lang, hindi naman pwersahan na ganyan, ano? So, halimbawa, ganyan ang nangyari noong World War Two. Kasi sa Europe noon, talagang nananalo ang Nazi Germany. Okay? Ngayon, dahil nananalo ang Nazi Germany, humingi ng tulong ang ang uh, France, uh, Great Britain, and, and other allied countries sa United States. Uh, dahil dyan, tumulong ang United States. Ngayon, nung tumulong sila, wala namang demand na ganyan na, oy, tutulungan na ninyo, tutulungan namin kayo, ngunit ibigay ninyo yung fifty percent of your mga resources after the war.
Pag okay sa, yan ang condition, ano? Pag okay kayo sa condition na yan, tutulungan naman namin kayo. So in other words, yung assistance ay conditional. Okay. Ngayon, kung nangyaring ganyan, matatalo kaya ang Germany? Hindi. Malamang ang nanalo ay Germany. Malamang natalo ang France, natalo ang Great Britain, natalo ang mga Sweden, Belgium, Netherlands, et cetera, et cetera, no? Natalo sila. Pero hindi ginawa nung ni President Roosevelt during that time because uh, President uh, Franklin Delano Roosevelt was then the President of the United States uh, during uh, World War Two. Kaya, kaya ganyan. Tumulong si tumulong ang United States noon dahil uh, sinabi niya na siyempre ang katahimikan, ang kapayapaan sa buong mundo ay interes ng lahat. Okay? Kung uh, hindi hindi niya tutulungan, then malamang next time sila ang isusunod ni Adolf uh, Hitler. So that that's what's uh, happened, ano? Kaya kakaiba talaga itong si Donald uh, Trump. So malamang talagang maraming nabibigla sa mga sinasabi niya, sa mga decision niya, sa mga policies niya. But then, uh, wala, walang walang magagawa ang mga Amerikano dahil nga yan ang kanyang policy. But then, uh, based sa mga nakikita natin, marami rin talagang mga Amerikano na nahihiya daw sa mga ginagawa ni uh, President Donald Trump. Hindi nila inaasahan na ganon ang ka, ka parang illogical na par, uh, parang mali. Yeah, just like nga yung kanila, yung treatment nila sa Ukraine. Uh, ano, yung treatment ng kanilang presidente na Ukraine na instead na tulungan, para bang paano, no? Uh, itinatapon pa sa kumunoy. Okay? So yan ang kwan natin. Kaya uh, uh, in addition, uh, bilang Pilipino, ang masasabi rin natin na ay dapat uh, mag-ingat din tayo. Let us be careful in our dealing with uh, President uh, Trump. Alam natin, ang mga Amerikano ay talagang malapit ang relationship sa Pilipinas. But then, hindi natin talaga ma-predict yung mindset, yung personality, yung magiging isip nitong kanilang president. Uh, di natin alam na, halimbawa, tulungan tayo. But then later on, bigla, biglang sisingilin tayo. Para bang, oh, kayo tayo to, kain tayo, order kayo kahit ano-ano. Uh, sige, kain lang, order lang. But then at the end of the Uh, at the end of the fiesta o kain, maniningil pala. So mabibigla ka na lang. So, ganun lang ang pre- precaution natin, ano, bilang Pilipina. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayo mga Pilipino.